Hello, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Joel Supremo T V. Ah, itong ating vlog o vid-, ah, premiere natin ngayong araw na ito ay tungkol dito sa naging issue dito sa aking ano, sa microphone. <clears throat> Mga nakaraan kasi nag, yung live ko is nag-static siya, nagkakaroon ng scratchy sound. Kaya hindi ako masyado nakapag-live noon. Kahit sa Facebook, ganun din. Ngayon, ah, ginawa ko, umorder ako ng bagong D M eight hundred microphone sa online shop. At dumating ngayong araw ito. Yan, ito, ito, ito siya, ito, ito, ito siya. Ngayon, i-, i-unbox natin to para makita natin yung tsura niya at malaman natin, matesting natin mamaya ng actual yung mismong performance ng microphone. Okay, tingnan natin ha. Bubuksan natin from Lazada. Ito natin. Ito, actual to. Actual natin bubuksan. Mamaya natin i-tawag din eh, i-review ito sa pag na-order receive natin, kailangan kasi i-review yun. Kukuha ka, bibigyan mo sila ng, ng review or kung ilang stars. Depende sa performance ng item. <clears throat> Okay. Ito na. Senda. Senda condenser microphone professional. Microphone lang kailangan ko kasi papalitan ko na to. Kasi nagkakaroon siya ng scratchy sound. Ay, hindi, minsan pagka nasa live ako, <sniffs> gumaganon. Yun, yun. Yan yung loob. Brand new. Ang kanyang sakop, meron siyang bagong holder. Ito, yung bilog. Yan, yung bilog. Then, ay, sorry. Wire. May, may nakaakibat na wire. Yan. Sa mic. Tapos, hindi ko nakita yun.
Ito. Yan. Ewan ko kung ano to. Malaman natin mamaya. Ayun. Ito yung microphone. Ibang style pala, re. Yun. Iba style, oh. Tingnan nyo mga kapatid, oh. Oh. Ibang style siya. Oh. Senda. Maya testingin natin to. Ayan, nakaganto ba siya o nakaganyan? Mamaya malaman natin to. Tetestingin natin ngayon to. Pero ikakabit muna natin, okay? Babalik tayo mga kapatid. Hello, hello. Ayun. Nawala yung ating ano ito. Yan, may echo. Ito, wala. Hello, sound check. Hello. Ayan. Walang echo yan. Naka one percent lang yan. Ngayon, lalagyan natin ng echo. Hello, sound check. Hello, hello. Yan, maganda rin yung boses. Maganda yung nilalabas niyang boses, mga kapatid. Maganda, maganda. Parehas din sila, maganda. Pero ito, okay din. Maganda yung boses niya. Yan, may echo. Tapos pwede pa natin palakasan yung boses ng microphone. Mic volume yan. Pwedeng hinaan. Yan, hina. Hinaan ko. Tapos pwede ko rin laksan ito. Yan, malakas siya. Ito, may echo. Yan. Hello, sound check. Hello. Yan. Maganda, maganda ang boses. Tatanggalan ko na ng echo. Kasi pag ano, kumakanta lang sa ako naglalagay ng echo. Pero pagka yung kakanta tayo, uh, nilalagyan natin siya ng echo sound. Hello, hello. Yan. Para medyo lumaki yung boses natin. Pero pagka ganito, okay lang. <clears throat> Okay mga kapatid, thank you so much. Ito ang ating bagong Senda Senda condenser mic. Professional. Ito, ito yung kanyang ano. Ito yung kanyang tatak. Senda condenser mic. Yan. Yan mga kapatid, yan. S D M M five yung kanyang serial number. Yan.
S D, S D M M five. S D dash M M five. Okay. Okay mga kapatid, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking premiere at sa ating unboxing ng con-, Senda condenser mic. Maraming maraming salamat po. Ngayon meron na tayong gagamitin bagong condenser mic. At pwede din naman natin gamitin yun, yung isang condenser mic na yun, para meron tayong spare palitan. Ayun, ganun. Okay, maraming maraming salamat sa inyo mga kapatid. Muli po, magpapaalam, Joel Supremo T V. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, pakisubscribe niyo po ang aking channel, Joel Supremo T V, at ang aking, ah, F B page, Joel Ruiz Eulalio. Yun ang aking ano, F B page. Pakipollow na lang po. Meron din po akong Twitter, ex-Twitter at TikTok. Yung TikTok ko ay Joel Supremo T V rin ang pangalan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Kita-kita sa susunod na video at sa ating mga susunod na live. Maraming maraming salamat po. Joel Supremo T V signing off. Bye-bye!